Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Peak season na naman, uuwi ka lang para maligo, then pasok ulit. May nagtanong nga sa akin eh, saan ako nakatira? Sabi ko sa work. Pero paminsan-minsan bumibisita ako sa bahay. Piniprepare ko na nga pala yung gamit ko for today's event para pagdating ng kasama ko, wala na siyang gagawin. Habang nag-aayos ako, napansin ko si Ate Marge, isang oras na nag-iikot. Asan na yung tarpaulin? Siya kasi yung in charge ngayon sa aming yearly annual party. Actually, swerte na lang kung mapunta ka sa ganitong company na nagbibigay ng party sa mga staff. Kasi sa ibang company, wala nga nga. Kinuha ko na nga pala yung store ko at dumating na rin yung aking kasama. So ready to go na, nandiyan yung driver namin.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Tumawag sa akin taga-office. Sabi, canceled. Bakit nag-cancel? Ba't cancel kaya? Baka kulang sila. Yo guys, cancel yung event ko. So, magliligpit na lang tayo ng bangkete. <laughs> Wala tayong magagawa. Baka hindi na kompleto yung number of people na dadalo sa bangka. Kaya yun. Sobrang busy, hindi na masyado naliligpit. Kaya it's time to clean. Let's go!
I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with. I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream.
I said I'm sipping on that lean.
Bawat araw ay gawing makabuluhan. Maging productive sa lahat ng oras. Huwag sayangin sa araw na nakaupo lamang. Matuto tayong mahiya sa mga kasama natin at iwasan manlamang. Dahil the end of the day, makalusot ka man sa mga katrabaho mo, always remember, God is watching you. I hope you enjoy my vlog today. Until next time, thank you for watching. This is Onin Torres. Peace out.